Sa lambak ng Nalbuan ay nakatira ang mag-asawang sina Don Juan at Namungan.
Mahal kong kabiyak, ako muna ay aalis upang makipaglaban sa ating kaaway.
Mag-ingat ka, Juan. Naway patnubayan ka ng ating mahal na Bathala. Manganganak na yata ako. Tulong! Tulong! Kung manganganak ka ng...
Kay gandang sanggol.
Ina, pangalan mo sa akin ay Lam-ang.
Magbunyi! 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 Nakamit natin ang tagumpay! Ah!
Ina, ako ba'y totoong lehitimong anak o isang bastador lamang?
Huwag mong isipin yan, Lam-ang, dahil ikaw ay tunay na anak namin ng iyong ama.
Ngunit, saan ang aking ama? Bakit hindi pa siya bumabalik dito?
Ang iyong ama ay nagtungo sa bundok.
Magbunyi! Magbunyi! Nakamit natin ang tagumpay!
Ayun! Ang aking ama! Mga walang awang pinugutan ng ulo! Hoy kayo dyan! Magsitigil kayo! Ako ang anak na pinugutan niyo ng ulo!
Sino ka? Ha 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 ha! Ang lakas ng loob mo pumunta dito. Mag-isa ka lang, dalawa kami. Kaya umuwi ka lang sa inyo kung ayaw mong mamatay katulad ng iyong ama.
Mga mahihina! Ito ang iganti ko sa aking Ama! Ina, ako muna yung maglalakbay.
Mag-iingat ka, anak. Sana ay hindi mabigo ang iyong pasya.
Si Sumarang, ang higante ng bundok kanluran!
Ha ha ha. Hindi ka makakadaan. Papatayin at kakainin kita. Tamang-tama. Nagugutom na ako.
Tignan natin kung makakaya mo akong patayin at kainin.
Tuloy ka sa aming tahanan at maupo ka.
Salamat, Binibini.
Halika, maupo ka.
Salamat.
Ano ang sadya mo sa aming tribo?
Ibig kong pakasalan ang iyong anak.
Kung malalamangan mo o mahigitan ng aming yaman, ay pwede na kayong mag-iibigan ng aking anak.
Walang problema. Kaya kong ibigay iyong ninais. Maraming ipinamana ang aking mga magulang.
Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay!
Maraming salamat, Poong Bathala.
Maraming salamat, Poong Bathala.